For today's video mga master, yan, nagkalaot na naman kami. Yan yung raay mga master. Gamit namin raay. Available sa Shopee mga master, yan ang huli oh. Padalawang raay namin to. Ang liliit sa pangalawa. Sobrang liliit. Pag ganito kalakas mga master, nilalangkom na namin. Tapos pagdating sa tabi, repair na lang. Pagkalma lang kami nag aayos ng raay mga master. Pero pag ganitong malalakas, nako hindi na. Habagat ngayon mga master. Available sa Shopee mga master. Search nyo lang yung Master Fishing sixty-three. Raay ang pangalan. Ang size niya mga master, five sixty-two yung hook. Yung nauna five sixty yung gamit ko kanina mga master. Medyo malalaki yung kumain. Yan yun, ang liliit oh. Puno, kaso liliit. Skipjack at saka tulingan mga master. Ganito ang itsura ng raay mga master. Ito yung pangalawa namin. Ito yung pangalawa. Ganito ang itsura ng raay namin. Malaki ng alon. Habagat mga master. Ay, habagat. Available to sa Shopee mga master. Sibit. Ganyan ang kulay niya mga master oh. Yan. Available sa Shopee yan mga master. Liliit ang isda, ang lalaki alon oh. Ang lalaki ng alon mga master. Bukas mas malakas. Ay, mas malakas bukas. Nakapuno na kami ng isang estero mga master. Saka yung gamit namin kanina. Saka ito yung pangalawang area, sibit. Liliit. Ang liliit na nakain. Ayan ang payaw namin mga master.